Nandito tayo mga idol, no? Eh, si Boss Ronald, dito ako napa nagpa-deliver kasi ito ng ano eh.
Ng bihag.
<laughs> Ng bihag. Eh, bigla naman naglabas ng ano. Yan, no? <clears throat> Chivas.
Pagtyagaan mo na yan ang ating malamig kasi ngayon, napakalamig.
twelve.
So, yan. So, mm.
Yan.
Ito yung mga regular na iniinom ni Leon.
<laughs> Talo ako nito, hindi ako manginginom.
Oh. Ayan, so, Red Label.
Ah, red label pala yan. Dapat konti lang pala.
Red Label to. Whiskey. Sa panahon ng tag-ulan, kailangan mainit ang katawan para pag-uwi sa bahay, mainit din ang ulo ni Missus
Whiskey. <laughs> Sabi ng asawa ko, walang bigas daw. Bili bigas. Mamaya na lang pag-uwi. So, no, mga idol, no, anyway. Kung gusto nyo umorder ng box, ah, yan. May ano tayo dito, may wood, yan, oh, yan. Ah, P M lang kayo sa akin kung gusto nyo umorder. Tapos, folding. Yan, mga idol. Wholesale or retail, pwede din po. <clears throat> Tsaka ito, yung plastic na box sa mga manok. So, sa mahilig lang naman magmanok to. Ah, pwede kayong mag-contact sa akin para yan.
<laughs> Oh.
Oh.
Ito yung ano mo.
Ito, binigyan ako pamasko. Oh.
Ayuda. Yan ang ayuda.
<laughs> Ay, mga idol, binigyan ako pamasko.
Ayan, ayuda.
Naka, nakainom pa.
Uh, libre no, may ayuda pa.
May ayuda pa. Ah, ayun.
Sa bisita na kayo dito. Ito, may mga rubber pot.
Ah, ah.
So, para hindi mabasag yun yun. Paso, nababasag ito, rubber pot.
Hmm. Paso, meron din paso mga idol. Ah, wholesale din dito, pwede din retail yan.
Lahat ng kailangan nyo sa manukan, wag lang pera, meron tayo.
Ah.
P M lang kayo kay Lin.
May tali, may anong tawag doon?
Lahat ng gamit sa manukan.
Bayong. May bayong din.
Oh, may bayong, may bayong tayo.
May nakita akong bayong doon sa bandang bodega, no, mga idol.
Bayong, fly pens, scratching pens, um, tali ng manok, patuka ang disabit.
Ah. Tali. Hmm.
Um, kung anong kailangan nyo sa manukan, meron tayo. Ayan.
Ah, meron, meron. Yan natin to, mag-P M lang kayo mga idol ha. Ah, pwede naman deliver to kahit sa Mindanao kayo pwede. <laughs> Cavite area, Manila, Batangas.
Meron meron na A P cargo. A P cargo gamitin niya.
Hmm.
Mindanao.
Tagayin nga muna natin to kung ano.
Kumabisa.
Mabisa to.
So, kung kayo naiinip sa bahay, yakagin nyo lang sila yun. Ito, itong merienda.
Pangmerinda, Chivas, solid to. <laughs> Solid to mga idol. Na?
Wala pa isang bote, kayo dalawang bote.
Ah. Solid.
Sarap.
Hmm.
Tanggal ang ginaw.
<laughs>
May ayuda pa.
Ay, ayuda pa. May ayuda pang kwarta. Sige, dito na lang yung vlog natin mga idol. P M lang kayo sa akin. Upload ko ito maya maya. Shout out kay Boss Ronald. <laughs>